Ang Kennon Road ay isa sa apat na pangunahing daanan patungo sa lungsod ng Baguio. Ito ang pinakamabilis na ruta paakyat ng Baguio kapag galing kang Manila. Dito din matatagpuan ang pamosong Lion's Head. Ang kalsadang ito ay napapalibutan ng magandang tanawin ng mga bundok, mayayabong na mga halaman, at mga pine trees kaya naman tahanan din ito ng iba't ibang mga waterfalls. Sa video ito ay atin namang silipin ng isang tagong talon na talaga namang kamangha-mangha dahil sa taglay nitong asul na tubig na napapalibutan ng matatayog na kabundukan. Saan nga ba ito matatagpuan? Yan ang ating alamin sa isa namang panibagong adventure, mga biyahero. Tara at sama-sama nating libutin at silipin ang mga pinakatinatagong yaman ng Pilipinas.
Isang mapagpalang umaga mga behero, at nandito tayo ngayon sa may Aurora Hill kina M J S Adventures. Bali, uh, ang lakad natin ngayon ay dito sa may Kennon Road. So muli nga nilang binuksan itong Kennon Road sa publiko o sa mga motorista. Kaya sasamantalay natin yung pagkakataon ngayon na makadaan ulit dito sa may Kennon Road. Bali, ang pupunta natin ngayon ay itong nakatagong talon dito sa may Camp three, dito sa may um, uh, Kennon Road. Ang pangalan nito ay Ataki Falls. So tignan natin kung uh, ano pa yung mga iba't ibang makikita natin sa daan. So kasama natin ngayon M J S Adventures. Alright, so good morning Baguio City, at uh, magsisimula tayo ng biyahe dito sa may Aurora Hill. twenty-two kilometers ang layo, forty-four minutes. So oras natin ngayon ay ten forty-eight ng umaga. Let's go. Good morning Baguio City. At uh, Panagbenga nga ngayon ay op- opening pala ng Panagbenga kahapon. Makikita nyo naman dito, walang masyadong traffic. So hindi ko lang alam kung walang masyadong turistang tumaas <laughs> ngayon dito sa lungsod ng Baguio. Kasi kahapon din nung opening, wala masyadong traffic. So tignan natin pag uh, nag-grand uh, parade kung uh, maraming turistang tataas dito sa lungsod ng Baguio. Ayan, makikita nyo kung gaano kalawak yung kalsada ngayon. Uh, ten forty-nine na ng umaga. Uy, close sila M C two thousand six hundred. <laughs> Ayan, papasok na tayo dito sa may uh, checkpoint ng Kennon Road. Dito sa pinakabandang taas bago ka magpasok uh, ng bago ka pumasok ng Baguio.
Tinanggal na nila yung checkpoint. Ito na yung Kennon Road Viewpoint na sinasabi. Filipino-Japanese Foundation of Northern Luzon. Ganda ng tanawin natin dito sa ating bandang kanan. Yun yung kan ginagawa nila dun sa may Loakan banda. Yung tinatawag nilang The Great Wall of Baguio or The Great Wall of Ungasan ba yun? Diyan sa may Loakan. Yan no, may mga naka-stop over dito. Tinitingnan nila yung napakagandang view ng kabundukan dito sa may Cabuyao at Santo Tomas. Ito sa kaliwa natin, makikita natin dito yung malawak na parkingan na ginawa nila para sa mga gustong bumisita dito sa Lion's Head. Sobrang lawak nito, makikita nyo dyan. Ilang sasakyan din yung kaya dyan. Ito na yung Lion's Head. At makikita natin dito naman na konti lang yung turista na tumaas dito sa lungsod ng Baguio. Dati, punong-puno yan. Halos hindi mo mahulugan ng karayom sa dami ng turista na nakapalibot dyan sa ulo ng uh, lion na yan, na pamosong Lion's Head natin. Ayun, oh, may falls dun. Kita nyo ba yon? Kadugtong yan ng Hydro Falls. Hydro Falls yung likod lang yan. Pero pwede na rin yung Hydro Falls. Magka, halos magkasama lang na magkatabi. Mainit na yung panahon. Saktong-sakto tong klima. Dahil maliligo talaga tayo ngayon dito sa may Ataki Falls.
Grabe dito man. Wasak. Ay, ito pala yung naglandslide dati. Kaya one way dyan. Dito banda. Ito pala yun yung nag-close. Tapos nagre-route sila dun sa baba sa may ilog. Ayan o, yan yung dating kalsada. <laughs> Nung hindi pa gawa yung kalsada na to dahil dun sa landslide, dito sa ilog sila bumababa. Nagre-river crossing, kaya ang nakakadaan lang dyan mga four by four. At uh, tsaka mga pang trail na trail bikes. Pero may mga naka-scooter naman dumadaan dyan. Lakasan lang talaga ng loob at tsaka sa diskarte mo kung paano mo lulusutan. Kasi sobrang lubak talaga niyan. Mabato at tsaka yun nga, river crossing. Ganda ng mga kabundukan na matatanaw natin dito sa ating left side. Nakakamiss yung ganitong biyahe mga biyahero dito sa may Kennon Road. Kasi tignan mo naman kung gaano katatayog yung mga kabundukan na nandito. Diba? Kaya maraming mga riders na gustong tumaas dito sa lungsod ng Baguio dahil sa tanawin na meron dito sa Kennon Road. Ayan. At isa pang dahilan kung bakit ito mas pinipili nilang tahakin na kalsada pagtataas sila ng Baguio dahil ito yung pinakamaikling daan patungo dito sa lungsod ng Baguio pag galing ka ng Manila. Ayan. At dito sa gilid natin sa right side may maki- mapapansin yung mga rock, rock netting nila. Ganda. Ito yung Camp five Bridge. Recording ba tayo? Recording. Solid oh. Ang ganda. Kaya nga eh, saktong-sakto pa maliligo. Saktong tampisaw ba? <laughs> Woo! Nice one.
Kaya nga, init. Pakainit. Ha? Oh. Medyo malakas, minsan mahina. Ang daming tubig. Malakas tubig ngayon, maganda. Maganda, sobra. <laughs> Oh, dito may falls din dito sa may Camp four Bridge. Lapit na tayo, ha? Magka-Camp three na rin. Ayan, no? Kita nyo ba yan? Yung kabundukan na yan. <laughs> Sarap talaga magmotor dito. Mainit, mainit pero syempre, yan talaga yung balak natin, pakay natin ngayon kaya tayo nagtanghali kasi mahirap maginaw dun pag maginaw yung tubig. Tignan nyo yan. <laughs> Parang may hamog. Yung taas dito, yung sa kabundukan na natatanaw natin. Alright, malapit na tayo dito sa may Ataki Bridge. Kung saan tayo pupunta dito sa may Ataki Falls din. Kunti lang naman yung lalakarin natin. Mga ilang metro lang. Pero ayan, ito na yan mga biyahero. Ito yun, welcome to Camp three sabi niya. Boundary kasi ito ng Camp three at saka ng Camp four. Yung pupuntahan natin. Dito man tayo, hanap tayo ng parking. Alright.
Atake Falls.
Let's go.
Nandito na tayo ngayon sa may boundary ng Camp three at saka ng Camp four. Ito yung waiting shed dito. Ito. Yan ang Barangay Camp four. So dito tayo papasok mga biyahero. Tutumbukin natin tong ilog. Mukhang napakadaming tao ngayon dito sa Ataki Falls. May mga nadaanan tayo mga pamilya. So tignan na natin doon tayo banda sa may falls. Dito na tayo sa may upper part kasi marami ng tao doon sa spot natin dati, yung lagoon doon sa may baba. So dito yung lagoon banda, dito naman banda yung falls dito sa taas. So marami pang tao kaya antay lang muna tayo dito. Tapos check natin mamaya kung makakaroon tayo ng spot. Ayan.
Alright mga biyahero, ito na yung Ataki Falls na nakatagong falls dito sa may Camp three at Camp four. Dito natin makikita kung gaano kalinis itong tubig na to. Kita natin yung ilalim. Ito nasa three to four feet lang siguro to, yung lalim nito. Pero napakalinaw. Yan mga biyahero, solo na ulit natin yung spot na to. Uh, bumaba na yung mga kanina. So tignan na natin to at ligo na rin tayo.
Okay, so mga biyahero, at dito nagtatapos ang ating adventure dito sa may Ataki Falls. Nakita nyo naman kung gaano kaganda at gaano kalinis itong uh, lugar. So recommended namin to na puntahan nyo. Dito lang yan sa may uh, Camp three at saka Camp four. Ito boundary. Makikita nyo dito yung Ataki Bridge sa gilid. Ayan. So hanggang dito na lang mga biyahero. Maraming salamat sa pagsama. God bless and peace out.